Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Matapos ang ilang linggong paghunos dili ni alias Totoy na ilabas ang mga pangalan ng mga sangkot umano sa pagkawala at pagkatodas ng humigit kumulang isandaang mga talpakero, ngayon ay isiniwalat na ni alias Totoy ang mga pangalan ng mga nasabing may utak sa pagdukot at pagpatumba sa mga talpakero. Ang sinabi niya noon na artistang babae ay pinangalanan na niya at tamang hinala ng halos lahat na walang iba kundi si Gretchen Barretto, kasama pa sa kaso ang mga pangalang Eric De La Rosa, Engineer Celso Salazar at siyempre ang dati nang inakusahan sa Senate hearing na siyang mastermind sa pagbira sa mga talpakero. Walang iba kundi ang hari ng mga magmamanok. Siya, si Charlie Atong Ang, o mas kilala sa tawag na Boss A A. Napakalaki ng papel ni alias Totoy o Julie Aguilar Patidongan sa tunay na buhay dahil siya palang dating chief ng security ng mga farm ni Atong Ang. Siya din ang namamahala sa seguridad ng mga lugar na pagmamay-ari ni Atong Ang kung saan doon ginaganap ang eksaminasyon ng mga manok. Ayon kay alias Totoy, si Eric De La Rosa raw ang siyang nagmo-monitor kung sino ang mga nanunyope sa loob at kapag makumpirma ito ay kanya nang ipaalam kay Atong Ang na siya namang magsasabi kay alias Totoy para i-hold at huwag nang palabasin sa lugar ang mga talpakerong tsupe. Damay pati miyembro ng P N P na siyang naging birador sa paglikida sa mga talpakerong tsupe. Ayon yan kay alias Totoy.
Eric De La Rosa, Engineer Celso Salazar. Yang artista na yan, walang iba kundi si Miss Gretchen Barretto. Ah, one hundred percent na may kinalaman siya kasi Mister Atong Ang, siya yung chairman ng Pitmaster. Siya ang pinaka uh, mastermind at siya ang nag-uutos na, na talagang uh, iligpit yung mga yan. Sila ang mastermind sa nawawalang uh, mga sabungero. Sila ang utak ng lahat. Si Mister Eric De La Rosa, siya ang nagmomonitor ng mga palabas. Pag alam niyang tsupi, uh, pinapaalam niya kay Mister Atong Ang, then mag-uusap sila ni Celso Salazar, then itawag sa akin na i-hold yung mga taong nagtsutsupi. Katulad ng sinabi ko, may mga taong uh, Membro ng uh, P N P na inuutosan para kumuha doon sa venue.
Ang tanong, bakit baga ngayon lang lumutang si alias Totoy para isiwalat ang mga nangyari?
Sa mga taong uh, nagtaka, bakit ngayon lang ako lumutang? Uh, ngayon, uh, lumutang ako dahil alam ko ang pinagkatiwalaan kong tao na ang ating P N P chief na si um, General Torre. Alam kong hindi niya kaya bayaran ng pera yan.
Narito pa ang ilang mga sinabi ni alias Totoy laban sa big time na negosyanteng si Charlie Atong Ang.
Ikaw pala ikakasuhan bukas ni Atong Ang. Ano masasabi mo?
Ah, parang kinasuhan niya na rin yung sarili niya dahil ako kakasuhan niya, eh, siya naman nag-uutos ng lahat. Katulad ng sinabi niya, nag-extortion daw ako ng uh, three hundred million para alam ng lahat. Hindi ko kayang tanggapin yung pera niya. Sinabi niya na nga sa social media na bilyonaryo ako. Ah, patunayan ko na lang na ako isang bilyonaryong mini. Yun lang ang masasabi ko sa kanya. At saka Mister Atong Ang, sabi na nga ng mga matatanda na huwag ka na magtago sa palda ng nanay mo. Bin, i, binigyan mo ako ng papel na para pirmahan ko, yung recantation ba yun na binigay mo sa akin, kapalit ng pera. Sabi ko, hindi ko kayang tanggapin yan dahil buhay ko at buhay ng pamilya ang nakataya dito. At uh, uh, ano ng mga pamilya ng mga nawawalan.
Malaking dagok ito para kay Boss A A dahil tauhan niya mismo ang dumidiin sa kanya. Tauhan na labing limang taon na palang naninilbihan sa kanya. Ibinisto rin ni alias Totoy na siya raw ay pinadalhan ng sulat kung saan nakapaloob dito ang pagbawi niya sa lahat ng kanyang mga akusasyon. Matigas si alias Totoy sa sitwasyong ito dahil mukhang ayaw niya talagang makipag-areglo. Samantala, inaasahan na raw na magpa-file ng complaint si Atong Ang laban kay alias Totoy. Depende sa mga ebidensyang magsilabasan habang tumatakbo ang kasong ito. Dahil pag malakas ang mga ebidensya ay natural na mas mapapadali ang pagpanagot sa mga akusado kapag sila ay talagang mapatunayang mastermind sa nangyari sa mga talpakero. Ang tanong, naniniwala ka ba na sa klase ng estado ni Charlie Atong Ang ay makakaya itong maipakulong?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.